Hi vlog! Welcome to my guys. Hello. <laughs> Ayan, shout out. Nandito kami ngayon sa Velodrome Park. Pupunta kami ng ano, welcome kasi mamimili kami ng, alam nyo na, yung kunting matungga-tungga, kunting mga pangpahagod sa lalamunan. So ayan, let's go guys. And guys, ito pala yung aking mga alalay guys. Ayan. <laughs> May dalawa akong alalay para taga-bitbit ng mga pinamili namin na alam nyo na. Oh, ayan ang madam. Siya yung <laughs> ano ngayon. Sa kanyang toka ngayon sa mga iinumin. Ayan, dito yung aming park. Ayan. Maganda dito guys. Ayan. Huy, saan kayo? May selfie ba? Huy, wait! Uy, dito na!
Dito ah!
Bakit?
Malayo pa dyan.
Anong malayo? Mas malayo doon, ikot.
Oh, bye.
Oh. Maingay sila guys, no?
Ganda ng
Oh, maganda dito guys, banda. Videohan mo nga ako, be. Saglit. Ayan.
Ayan ang may-ari ng vlog. Yung naka-sex. Ayan. Siya yan. <laughs> B, picture tayo dyan, B, oh.
Oo, dali.
Ayan na, be.
Ihigog mapataha!
<laughs>
Magbalik tanduha!
Nice kayo, B, oh. Ayan.
Sige na, mag-ano na tayo. Selfie na. Ayan, dito na kami guys kasi <clears throat> pupunta kami market. Ayan. Oh, yung aking dalawang julalay. Yung isa niyan guys, yung kita yung likod.
Siya daw ang magbayad muna. Pero ano talaga kami guys, ambagan kami sa drinks. Kasi alangan naman isa lang bibili and lalakas lumaklak yung mga yan. Talo naman ako niyan. So nag-decide ako na ambagan. Ay ako, mahina ako sa laklakan eh. Kumbaga yung aking isang baso pa lang sila nakakatatlo na.
Besi, sa buong buhay ko, Besi, yan palang nakakapagbigay sa akin ng flower.
Talaga? Ang sweet naman. Sana all.
Valentine's Day. Laki ng bear, mas malaki pa sa akin.
Ha?
Bear, yung teddy bear, mas malaki pa sa akin.
Talaga? Ang galing naman.
Laki.
Bininiregaluhan siya ng beer at saka ano.
Away kami nun, be, tapos kinabukasan Valentine's Day.
<laughs>
O, di ba?
So ito na nga guys, nakabili na kami. Ayan yung aking mga julalay, mayroon na sila mga bitbit, mayroon akong ano dito. Bumili ako ng ice. Kasi napakainit ng panahon. So lakad kami guys, punta kami sa pwesto namin. Ayan, yan sila. Kanina tatlo kami, nadagdagan kami ng isang kasama. Ayan, napakatangkad din nitong babae na to. Mas matangkad pa sa akin. Ayan yung pinakatangkad sa amin <laughs> lahat. <laughs> Ay, nako. Ayan siya. Yung isa niyan guys, yan. Ano yan? May, aray ko. Wait lang. Yan. Yan si Yam. Si Bibi Labs. Ito si Clarissa yung sa gitna. Si Lorna yung sa gilid. Ayan. So lakad kami, punta kami sa pwesto. Kasi nandun yung aming mga friends. Naghihintay din. Ay, nalimutan kong mag-top up. Hinayupak yan. Diyan sa 7-Eleven. Eh, kailangan ko nga ngayon eh.
Tayo talaga uminom.
Saka sa 7-Eleven pa, be?
Mamaya na lang.
Ako nakapag-top up na eh.
Kaya nga, nalimutan.
Nasend ko na nga eh.
Yan, ito yung park na tambayan namin, guys. Maganda dito kasi, guys, malilim siya. Kasi maraming puno. Ayan yung mga puno yan. Kaya maganda dito magtambay, hindi siya mainit masyado kasi maraming puno. Ang problema lang, guys, mayroong lamok, mayroong niknik. Kaya hindi pwede sa akin mag-short dito. Papakin ako ng mga yan. Kaya tama lang tayong nakapajama. Ganito lang ang buhay, guys, ng mga OFW kapag Sunday. Lalabas, kasama ang mga friends kung hindi sila busy. Pero kung busy, may kanya-kanyang lakad, hindi rin makakasama. So, solo-solo muna pag kanya-kanyang busy. Mga malalayo pa yung iba kasi niyan. Di bale ako, tsaka itong nakaputi, tapos yung sa gilid. Halos magkalapit lang kami. Eh, yung iba naming mga kasamahan malalayo. Kayo, sasayaw lang kayo, nagrereklamo pa kayo. Dito ako sa gilid, oo.
O, ayan na.
Sunod-sunod kayo dyan, ha?
Naglugay pa si ano.
Welcome the Tagay Team! Woo!
Sumayaw-sayaw kayo.
Kung ako'y mag-aasawa,
Bakit parang matakot kayo? Kayo? Isa mo na!
pipiliin ko anak ng bombero.
Bumba!
Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami hanggang hating gabi.
Bumba!
At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko anak ng isang pulis. Putok siya, putok ako, putokan kami. Dito kay mga Dancer, oy! Umayos kayo! Hating gabi, kung ako naman ang mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, magsisiran kami, Magsisiran kami, Hanggang malangoy.
Sarap-sarap! Sarap-sarap!
Kung ako naman ang mag-aasawa, pipiliin ko, anak ng basketball player. Dribble siya, shoot ako. Puro shoot ako. Puro shoot ako. Hanggang alas 8. Kung ako naman ang mag-aasawa, pipiliin ko. Pipiliin. Ang tatamad ng mga dancer ko, putik. Ang mahal ng bayad ko sa inyo. Pokpok siya, pokpok ako. Pokpokan kami. Pokpokan kami. Hanggang hating gabi. Kung ako naman ang mag-aasawa, Pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng Tagalaos.
Yung tamang sayaw.
Los-los siya, los-los ako. Luslusan kami, luslusan kami, hanggang umabot ng tigil. Kung ako naman ang mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng kusinero. Hiwa siya, hiwa ako, hiwaan kami, hiwaan kami, hanggang makarami. Kung ako naman, ang mga dancer ko ang babagal. Ang mahal ng bayad ko sa inyo, magtrabaho kayo. Ano pa naman yan? Ang mahal ng bayad ko sa inyo, pero mo nagluto ako ng marami, ganyan lang binibigay niyo sa akin. Ayan, banat. Tilakan kami. Tilakan kami. Hanggang <laughs> Alright, thank you so much, guys!
I know gold is not in her. She's a